Hello everyone! This is your host, Maria G. Ayan. For today's video, dadalhin ko kayo sa Sawangan. Sawangan Park. Kanyang pangalan. Ayan. Ako'y naglalakad-lakad. Ayan. Kasama ko yung aking anak. Ayan, andun. Ayan. Papakita ko sa inyo yung place. Ayan. Yung uh, green na yon, yung bundok, ano tawag sa kanya, Sleeping Lion Mountain. Pag malayo siya, para siyang lion na ano, talagang <laughs> na, natutulog na lion. Ayan, magandang ano to, magandang pasyalan to ng, na park na to. Ayan, ayan. Hindi pa gaanong uh, umiilaw lahat ng pailaw. Ayan. Ayan, sa kabilang side pala yung City Engineer's Office and then yung Legazpi City Central Fire Station. Kabilang side. Ayan. Ayan, ang ganda ng ano, 'di ba? Ang ganda ng view. Ang daming ano, tao na namamasyal. Ayan, again, sabi ko sa iyo yung bundok na yan, uh, Sleeping Lion Mountain, di ba? Para siyang natutulog na lion. Kanyang itsura. Perfect pala tong place na to sa, yun nga, uh, sa pag gusto niyo mag ano, mag food trip doon sa banda doon, tapos mag-jogging, mag-walking, exercise, yan. Perfect to. Pero maganda to sa ano, morning, parang sunrise and parang sunset o kaya paggabi na para ano, mapresko na. Kasi syempre mainit pag ano, tanghali. <laughs> Ayan. Ayan, shout out sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay nitong video. Thank you. Para malabo yung aking video. Ito yung kanyang pangalan, um, Sawangan Park. Ayan.
Andiyan, yan, yan, yan ang kanyang pangalan, Sawangan Park. Yan, Sawangan Park. Yan. Located syempre here sa Legazpi City. Kung saan ako nakatira. Yan. Doon tayo sa banda roon. Doon tayo sa mga kainan o kaya sa may tabing dagat tayo. Tama tabag dito. Diba may nag-ano doon sa banda doon, may nag, ano ba yan, nag, nagpapalipad ng saranggola. Mas ano to sa mga kids, mas magandang pasyalan to ng mga kids. Ayan. Wag lang uulan, 'di ba? Kasi pag maulan yan. Pag maulan, maputik dito. Yan, 'di ba ang ganda ng ano, view? Doon sa banda doon sa tabing dagat. Perfect to sa ano, for picnics, parang yung sa Luneta, 'di ba? Ayan. Mahal na. Perfect to sa mga mag ano, magjojowa, sa family. Kahit ako lang, <laughs> kahit, kahit mag-isa lang, kung gusto magmuni-muni, 'di ba? <laughs> Pwede to. Ayan. Eh, may nagpapalipad ng saranggola. Meron din mga pambatang ano dito. Pambatang pasalubong. Ayan. No, dalawa ba bibilin mo, dalawa sila. Ayan, 'di ba ang ganda guys ng lugar? 'Di ba? Lalo na siguro ano, mas gaganda siguro tong place na to pag may kasama ko, no? Pag may ka-holding hands. Charot. <laughs> 'Di ba? Oh, ang ganda ng place. Uh, parang ano na lang, 'di ba? Parang Luneta lang. Oh. Ano, di, di kaya mahal. one hundred. Mahal talaga 'yun. Shout out puli, shout out puli sa mga viewers itong premiere and sa magre-replay itong video. Thank you.
Again, sa mga ano, sa mga late viewers itong video, itong premiere, um, this place is Sawangan Park, located in um, my city, Legazpi City. Ayan, di ba? Napakaganda ng place, guys. Ay, yung aking kasama, say hi, anak. <laughs> Birthday niya ngayon eh. Kaya kaming dalawa magka-date. Di ko to i-edit, huwag ka maingay dyan. <laughs> Ah, di ba? Sabi ko sa inyo, ang ganda ng place. Ah. Yan, tabing dagat. Tayo sa bandang dagat. Kaso hindi makita dito yung Mayon Volcano. Dun sa ban na, natatakpan ng clouds. Dun, dun na banda yung Mayon Volcano. Kaso nga yan. Natatakpan ng ano, ulap. Minsan may nag-aano ata dito, may nag-fishing din. Ayan. Anong ay, di ko alam kung anong ano to, anong sea. <laughs> Anong part ng sea to. Philippine Sea ba o ano, Pacific, ewan ko anong ano, part, part ng sea to. Ayan, nagpapalipad ng saranggola. Ayan, this place is perfect yan sa mga ano, sa family bonding yan. Pag may mga birthdays, birthdays, pwede na ito mag ano, mag-take out lang ng pagkain, di ba? Pero may mga ano naman dito, mga may, may kainan, pero syempre mas mahal. Sa mga sa mga malapit dito sa Big, sa Legazpi City na nakakapanood nito, if ever meron. Kaya pag nasa Bicol din naman kayo, pwede kayo magpunta dito. I suggest na pumasyal kayo dito. Libre lang naman to, wala tong entrance. Ayan. Punta tayo sa banda doon. Bandang unahan.
Ayan, shout out sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay nitong video. Thank you, thank you, thank you for your support. Ayan, dito pala sa bandang dito mayroong ano, uh, playground ng mga bata. Ayan. Ayan, ayan. Doon sa ano may mga nag-i-slide yung mga bata. Ayan, may mga naglalaro mga bata. Oh. Slide, slide. Di ba ang ganda ng lugar guys, no? Tabing dagat. Ayan. Ayan, sa mga nakaabot po sa dulo ng video to, thank you. And sa mga magre-replay nitong premiere, nitong video, thank you. And this is your host, Maria G. Yan. Um, hope to see you, uh, hope to see you on my, ano, sa next part nitong video, sa part nito. Yan, bye for now. Thank you for tuning in, guys. Thank you for your support. Bye-bye. Diba, nagbababay ako pero hindi pa ako nag-e-end. <laughs> Bye-bye. Sa mga nakaabot sa dulo ng video ito, thank you. And again, sa mga magre-replay nito, salamat po.
Yan, always remember to ano, stay safe and yan, syempre healthy always. Um, yan, health is wealth. Bawal magkasakit kaya ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye. See you again. See you on my next video sana. Bye for now.